Nauwi sa disgrasya ang pamamasyal ng mag-anak sa isang dam sa Palawan. Apat sa kanila ang nasugatan nang biglang may magbagsak ang mga tipak ng bato. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Masayang naglalaro at nagsiswimming ang magkakamag-anak sa gilid ng Tamlang Dam sa Brooke's Point, Palawan. Nagpipicture pa ang isa sa kanila. Ilang saglit pa, biglang gumalaw ang lupa sa bundok. Nagbagsakan ng malalaking tipak ng bato at lupa. Wala nang nagawa ang kasama ng mga naliligo kundi magsisigaw sa pagkabigla. Apat ang nasugatan sa mga naliligo, kabilang na riyan ang mga menor de edad na labinlima at sampung taong gulang. Nadala na sa ospital ang apat na sugatan at nasa maayos ng kondisyon. Ayon sa Brooke's Point Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, posibleng lumambot ang lupa sa bundok dahil sa ilang araw na pag-ulan sa kanilang bayan. Nagsagawa na ng assessment ang mga otoridad sa lugar kasunod ng landslide. Mapanganib ang paliligo sa dam dahil sa matutulis na mga bato sa dalawang bundok na nakapaligid doon.
Kami po sa M D R po, maglalagay na rin po ng mga signages po doon na to at least to inform the public na itong area po ay landslide prone po. At the same time, coordinate po kami sa barangay sa possible po na maging uh, paraan po para at least ma-ensure po natin na safe sila. Baka maglalagay po ng korton doon.
Pag-aaralan pa raw ng mga otoridad kung tuluyan ng ipagbabawal ang paliligo sa lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.